Hello! Welcome to Doktora Pedia. Isa sa karaniwang ipinag-aalala ng mga magulang ay kung normal ba ang itsura ng tae o dumi ni baby. Kaya ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga katangian ng normal na tae ng baby, mapa-breastfeeding man siya o formula feeding. Tatalakayin natin ang normal na dumi ng baby mula sa kanyang pagkapanganak hanggang sa siya ay pinapakain na ng mga solid food o binibigyan na ng pagkain bukod sa gatas. Sasagutin natin ang mga madalas na tanong, gaya ng normal ba ang green na tae sa baby o normal ba na may mga butil-butil sa tae ni baby at iba pang mga karaniwang tanong. Para sa iba pang kaalaman at tips sa pag-aalaga ng iyong anak, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel ni Doktora Pedia. Ang mga tae o dumi ng mga baby ay may maraming iba't ibang kulay at iba't ibang mga texture. Kaya hindi nakapagtataka na maraming magulang, lalo na yung mga first time na mga magulang, ang maaaring malito at hindi makasigurado kung normal ba ang tae o dumi ng kanilang sanggol. Kaya tatalakayin natin ngayon ang mga kulay at texture ng tae ng mga iba't ibang klase ng normal na dumi ng baby. Una nating tatalakayin ang meconium. Kung ikaw ay first time na magulang, maaaring magulat ka sa itsura ng unang dumi ng iyong bagong silang na sanggol. Ito ay dahil ang normal na tae ng baby na bagong anak pa lang ay kulay black o sobrang dark at maitim na green na tae na sobrang sticky o malagkit. Ito ang tinatawag na meconium. Ang meconium ay gawa sa mucus, amniotic fluid, mga dead cells at iba pang mga bagay na nalulon ni baby habang siya ay nasa sinapupunan. At dahil walang amoy ang meconium, maaaring hindi mo mapapansin na dumumi na si baby at kailangan mo na palang palitan ng lampin o palitan ang diaper ni baby. Inaasahang maglalabas ng unang meconium ang newborn baby sa unang twenty-four oras ng kanyang buhay. At dahil pwede siyang patuloy na dudumi ng meconium sa unang isa hanggang tatlong araw ng kanyang buhay, normal na kulay ng dumi ng baby ang itim o sobrang itim na dark green sa kanyang mga unang araw ng buhay. Ang pangalawang klase ng normal na dumi ng baby ay ang tinatawag na transitional stool. Kahit kailan mula day two hanggang day four ng buhay ng sanggol, ang meconium ay maaaring mapalitan na ng transitional stool. Ang normal na kulay ng transitional stool ay hindi masyadong maitim na dark green, kaya yung tinatawag na blackish dark green, at maaaring may pagka-brown na dark green o brownish dark green. At hindi na rin ito masyadong sticky o masyadong malagkit na gaya ng meconium. Ang pagkakaroon ng transitional stool ay isang senyales na nagsisimula ng madigest o matunaw ng bituka ni baby ang iniinom niyang gatas, breast milk man ito o formula milk. Pagkalipas ng ilang araw, mag-iiba ulit ang itsura ng normal na tae ng baby depende kung siya ay binibigyan ng breast milk o kung siya ay binibigyan ng formula milk.
Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang pangatlong klase ng normal na tae ng baby na ating tatalakayin ay ang normal na dumi ng isang breastfeeding na baby. Ang normal na kulay ng dumi ng breastfeeding na baby ay karaniwang yellow o kaya ay yellow na may bahagyang green, at ito ay normal na sobrang lambot o creamy. Ang normal na tae ng baby na nagbe-breastfeed ay karaniwang mukhang mustard at maaaring mayroong mga maliliit na butil-butil na parang mga maliliit na seeds o buto-buto. Normal din sa nagbe-breastfeed na baby na magkaroon ng dumi na lusaw at parang may konting tubig na pwedeng mapagkamalan ng iba na pagtatae. Pero tandaan na ang dumi ng nagtataing baby ay di hamak na mas maraming tubig. Samantalang ang normal na tae ng newborn na nagbe-breastfeed ay maaaring mukhang medyo basa lang at may kaunti lang na tubig. Hindi rin gaanong mabaho ang normal na tae ng breastfeeding na baby. Kung magkakaroon ng sobrang daming tubig ang dumi ni baby, maaaring siya ay mayroon ng pagtatae. At kung ito ay mangyayari, magandang panoorin mo ang naunang video ukol sa tamang pag-aalaga sa baby na nagtatae. Kung ikaw ay nagbe-breastfeed, huwag kang magtataka kung nag-iiba ang itsura ng dumi ni baby. Ang kulay ng dumi ng breastfeeding na baby na yellow na may green ay maraming pwedeng iba't ibang shades. Depende sa iyong kinakain. Kung ang iyong sanggol ay wala namang ibang nararanasan na sintomas, hindi mo ito kailangang ipag-alala. Ang pang-apat na klase ng normal na tae ng baby ay ang normal na dumi ng nagfo-formula feeding na newborn baby. Ang normal na tae ng sanggol na nagfo-formula feeding ay may kulay na may shades ng brown. Pwedeng yellow-brown, green-brown, o tan brown. At ang texture nito ay thick o makapal ang pagkalagkit na gaya ng pagkalagkit ng peanut butter. Ang formula milk kasi ay bahagyang mas mahirap ma-digest o matunaw kaysa sa breast milk. Kaya ang ilan sa mga sangkap ng formula milk ay maaaring hindi na-absorb ng katawan ni baby at masasama sa duming itinatae ng baby. Ang normal na dumi ng baby na nagfo-formula feeding ay mayroon ding mas mabahong amoy kaysa sa dumi ng mga breastfeeding na baby. Pero hindi naman ito mas mabaho kaysa sa dumi ng baby na kumakain na ng solid food. Kung magpapalit ka ng formula milk na ibibigay mo sa iyong baby, maaari ring maiba ang itsura at amoy ng normal na tae ng baby. Ang panglimang klase ng normal na tae ng sanggol ay ang dumi ng baby na binibigyan ng iron. Ang normal na tae ng baby na umiinom ng formula milk ay maaaring maging green nang dahil sa dagdag na iron sa kanyang formula milk. Ang formula milk kasi ay fortified with iron o may dagdag na iron na siyang maaaring magbigay ng shade ng green sa normal na dumi ng baby. Gaya ng tinalakay sa isang naunang video, ang iron ay kasama sa mga vitamins and minerals na dapat ibigay sa mga baby bilang supplement. At kapag binibigyan na ng iron supplement ang baby, maaaring maging normal ang kulay green na tae sa kanya. O kaya, posible rin na sobrang dark green o halos maging black ang kulay ng kanyang dumi. Ito ay hindi madalas mangyari pero posibleng mangyari. Ang pang-anim na klase ng normal na tae ng baby ay ang dumi ng baby na binibigyan na ng solid food o pinapakain na ng pagkain bukod sa gatas. Ang normal na dumi ng baby na pinapakain na ng solid food ay karaniwang kulay brown o dark brown at mas thick o mas malapot pa ito kapag ikinumpara sa texture ng peanut butter. Kaya kung nagfo-formula feeding ang iyong baby tapos sinimulan mo na siyang bigyan ng solid food, ang kanyang dumi na normal na may shade na ng brown ay magiging mas lalo pang dark brown at ang texture nito ay mas lalapot pa kumpara sa dati nitong texture na parang peanut butter. Pero ito ay malambot pa rin. Kung ang iyong baby naman ay nagbe-breastfeeding, ang kanyang normal na dumi na sobrang lambot o kaya ay lusaw na yellow ay magiging brown na at sobrang lapot din kapag sinimulan mo na siyang pakainin. Kapansin-pansin din na ang dumi ng baby na kumakain na ng solid food ay mas mabaho kaysa sa dumi ng baby na hindi pa kumakain. Asahan mong magiging paiba-iba ang magiging itsura ng normal na dumi ng baby na pinapakain na ng solid foods. Depende sa kung ano ang kasalukuyan niyang kinakain. Minsan ay maaaring matigas at buo-buo ang normal na dumi ng baby at minsan naman ay sobrang lambot ng dumi na pareho sa lambot ng mustard. Hindi mo naman kailangang ipag-alala ang pabago-bagong itsura ng kanyang dumi maliban na lang kung sobra siyang umiiri o kaya ay hindi siya dumudumi sa loob ng maraming araw. Ang pampitong klase ng normal na tae ng baby ay ang dumi na may kasamang mga hindi natunaw na pagkain. Paminsan-minsan, maaari kang makakita ng mga piraso ng pagkain sa normal na dumi ng baby dahil ang mga ito ay hindi natutunaw ng todo o kaya ay sobrang bilis ang pagbiyahe ng pagkain sa bituka ni baby kaya hindi ito natunaw ng todo. Maaari rin itong mangyari kung sobrang dami ng isang klase ng pagkain ang kinain ni baby o kaya ay hindi niya masyadong nanguya ang pagkain bago niya ito nilulon. Kung paminsan-minsan mo itong napapansin sa dumi ng iyong anak, hindi mo ito kailangang ipag-alala. Pero kung ito ay nangyayari ng hindi lang paminsan-minsan at palagi na lang may hindi natunaw na pagkain sa dumi ng iyong baby, mas mabuting dalhin mo na siya sa doktor. Susuriin ng doktor kung nakakapag-digest ba ng mga pagkain at nakakapag-absorb ba ng nutrients ang kanyang tiyan at bituka. Panoorin mo ang naunang video tungkol sa edad ng baby kung kailan pwede nang ibigay sa kanya ang mga iba't ibang karaniwang pagkain at inumin.
At ang video tungkol sa mga tips para maengganyong kumain ng iba't ibang pagkain ang mga baby at batang mapili sa pagkain. Ang mga abnormal na tae o dumi ng mga baby ay tatalakayin natin sa hiwalay na video. Ang mga link para sa iba pang mga video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.